Diba usually pag may bagong presidente, diba dapat pinagkukumpara natin ang performance nila sa previous president, diba?
Tama.
Pero ngayon, hindi talaga makatarungan na ipagkumpara si President Duterte sa performance ni President Marcos Jr. No? Dahil parang pinagkumpara nyo ang agila sa kuting. O kaya para mong nilaban ang dilis sa pating. Pucha, ganun ang gap ng leadership charisma and performance nila. Kaya hindi po talaga makatarungan kung ipagkukumpara natin sila. Siyempre, visionary leader si PBBM, guys. Maghintay daw po muna tayo ng 4 years bago natin makita ang kanyang greatness. Siyempre guys, binivisionize niya pa ang mga gagawin niya eh. Saka na raw po yung action, initiation, solution. Kaya tuloy ang kinalalabasan ngayon, puro lang illusion dahil sa kanyang hallucination. Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko nga po, nabanggit ko po doon na sobrang effective nga po talaga ng flood control projects ni PBBM pag tag-init. Kaya guys, pansin nyo, walang baha tuwing tag-init. Kaya dapat po nating pasalamatan ang flood control project ni PBBM. Napakalaking tulong po nun sa tag-init. Pero sa tag-ulan, bahala kayo sa buhay nyo. Basta yung tubig baha, aapaw pa rin sa mga lugar nyo. Hashtag flood control project. Oh yeah! So ngayon naman guys, meron po muna ako sa inyong i-share bago po tayo pumunta sa ating topics. Alright?
Yeah!
Dahil nag-start po ako mag-vlog last July 7 na ang subscriber ko lang po ay nasa 900 plus lang. Samantala ngayon, mahigit 10,000 na po tayo mga idol, kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At oo nga pala guys, kaya po ako gumawa ng bagong YouTube channel dahil may nang-hack po nung Mr. Riyoh Next Chapter. So wala na po yun. Yung Mr. Riyoh channel ko naman po, 140K po ang subscribers nun. Pero nirestrict po yun during pandemic. Dahil may na-share po ako doon na paraan para gumaling ang mga tao sa COVID. Pucha, grabe no, bawal pala yun. Imagine that, dahil lang doon nirestrict po nila ang YouTube channel ko na yun, kaya naging limited na lang po ang nakakakita ng mga post ko doon. Siguro sa 140K na subscriber ko noon, nasa mahigit 1,000 na katao na lamang po ang nakakakita ng mga post ko. The rest, hindi na. Kaya naman sana matulungan niyo po ako mga idol na ma-regain po natin ang ganong following para mas lumakas po tayo. Okay ba mga idol? Kaya please, i-share nyo lang po ang mga video na nagagawa ko palagi.
Basta as of now, colorless vlogger po ang inyong lingkod. Wala po akong pinapanigang kampo. Okay? Kung baga sa NBA, free agent po ako. Bakit mga idol? Sakaling kayo po ang tanungin ko. Saan nyo ba ako gusto sumama? Sa tama o mali? Siyempre, sa tama po tayo. No doubt about it, 'di ba? Kaso, depende po yan sa bakod ng taong nakakarinig ng sinabi ko. Dahil ang alam po ng mga nasa side ni former President Duterte, sila ang tama. Pero siyempre, ang tingin naman doon ng mga loyalista, mali sina former President Duterte. So vice versa lang po yan sa mga loyalista. Dahil ang tingin naman nila, sila ang tama. At ang tingin naman nila sa mga DDS, mali sila. 'Di ba? Kaya sa mga nagsasabi na bayad ako, tigil-tigilan nyo yan. Okay? Kasi wala akong kampong pinapanigan dahil uulitin ko, colorless vlogger po ako. Dahil ang mga kaalyado ko lamang po ngayon ay yung mga dismayadong Pilipino sa performance ng presidente na to. So anyway, pag-usapan naman po natin itong post ng Pilipinas Today na our two leaders daw. Pinangunahan daw po ni President Marcos Jr. ang isang situation briefing sa NDRRMC headquarters ngayong Hunyo 24. Samantala lumipad naman daw po papuntang Germany si Vice President Sara Duterte kasama ang kanyang pamilya at ina ngayong Miyerkules din, Hunyo 24. First of all, hindi po dalawa ang leader natin.
Tama.
Okay? Si PBBM lang po. Wala pong kapangyarihan ng VP. Alam ko pong alam nyo yan. Pero kahit na wala si VP sa Pinas, nagtatrabaho po ang OVP para tumulong pa rin sa abot ng kanilang makakaya. Okay? Second, dating DepEd Secretary si VP Sara. Okay? So kunwari, di pa siya nagre-resign sa pagiging DepEd Secretary niya. Anong function niya dyan sa NDRRMC headquarters? Ha? Meron ba? Wala, di ba? Kasi hindi yan part ng trabaho niya. Okay? Mga ulupong talaga itong mga troll center agent nito eh, no? Third, kunwari nandyan si VP Sara. Anong komento ng mga troll center agents? Eh pala siya, di ba? Sa kabida-bida. Pero pag wala naman siya, anong komento ng mga troll center agents? Walang malasakit sa mga biktima ng bagyo, nasaan ang vice presidente, pasarap lang sa buhay sa Germany at kung ano-ano pa. Di ba? Di ko po tuloy alam kung saan lulugar si VP Sara sa mga troll center agents na to eh.
Dahil kahit anong gawin niya, mali sa mata ng mga bayaran na to.
Tama.
Real talk lang po tayo. Kasi di ba yun ang mission nyo, di ba? Ang wasakin ang credibility ni VP Sara. Oh no! Kahit di nyo sabihin, alam namin. Alam nyo guys, ang payo ko sa inyo, tutukan nyo na lang ang amo nyo. Okay? Siya ang i-post nyo. Ipakita nyo sa lahat na may silbi ang amo nyo. Hindi yung puro kayo puna at batikos sa vice presidente ko.
Tama.
Okay? Fourth, eh ba't nyo ba kasi hinahanap si VP Sara ngayong may gantong sakuna? Ha? Dahil ba nag-ala Pinoy ang amo nyo na nagpa-photo op lang sa truck ng sundalo para kumaway-kaway sa mga naapektuhan ng bagyo? Pinoy, ikaw ba yan? Ano to? Deja vu? Alam nyo guys, na-realize ko na naman na putya para palang si Pinoy ang presidente natin ulit ngayon, no? Ang pinagkaiba lang, mas worse ang status quo natin ngayon kaysa noong kapanahonan ni Pinoy. O parehas lang. Kayo guys, ano sa palagay nyo? Paki-comment na lamang po ang inyong mga saloobin.
Yeah!
Saka guys, bilang panapos, di ba usually pag may bagong presidente, di ba dapat pinagkukumpara natin ang performance nila sa previous president, di ba?
Tama.
Pero ngayon, hindi talaga makatarungan na ipagkumpara si President Duterte sa performance ni President Marcos Jr. No? Dahil parang pinagkumpara nyo ang agila sa kuting. O kaya para mong nilaban ang dilis sa pating. Pucha, ganun ang gap ng leadership charisma and performance nila. Kaya hindi po talaga makatarungan kung ipagkukumpara natin sila.
Tama.
Siyempre, si PRRD, first 6 months pa lang, ramdam na ramdam na natin siya agad. No? Siksik ang mga accomplishments reports niya.
Yeah!
Samantalang si PBBM, putya 2 years na, di pa rin maramdaman kung may mga nagagawa ba siya. Hashtag, real talk lang po tayo mga idol. Diba? Siyempre, visionary leader si PBBM guys. Maghintay daw po muna tayo ng 4 years bago natin makita ang kanyang greatness. Siyempre guys, binivisionize niya pa ang mga gagawin niya eh. Saka na raw po yung action, initiation, solution. Kaya tuloy ang kinalalabasan ngayon, puro lang illusion dahil sa kanyang hallucination. Grabe no? 5 years and 6 months siyang delay bago maramdaman kung ikukumpara sa performance ni PRRD, no? Si PRRD 6 months pa lang eh. Di ba? Ramdam na ramdam mo na eh. Siya? Diyos ko Lord, no comment.
Eh di kanino pala dapat ikumpara si PBBM kung hindi siya pwedeng ikumpara kay PRRD? Eh di walang iba kundi kay PNoy. Di ba? Magka-work alike naman sila. Pati mga sinasabi nila parehas din, di ba? Ekonomiya, ekonomiya, ekonomiya. Di ba? Ganon din si PNoy noon. Eh di dapat silang dalawa na lang po ang ipagkumpara natin ngayon. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.